The court has the jurisdiction kung saan pwede ikulong ang mga accused. Hindi po kami ang magsasabi kung saan sila ilalagay. Pero ayon sa batas, kung sa Sandiganbayan ang venue, ay ito na ang pinakamalapit na BJMP facility. Ang Camp Crame po ay hindi na namin gagamitin para sa indictment sa to. Ito na lang po ang nakikita namin available. Pero gusto ko pong isaad, hindi po namin pinapangunahan ng Sandiganbayan, sila pong may discretion kung saan po ikukulong. Ang mga indictees po ay mga indicted ay pwede silang mag-petition kung saan sila pwede ikulong. Pero sa ngayon, ito na po ang pinakamalapit at pinaka-convenient para sa Sandiganbayan.